Ayan guys. Oh, ganda na ng forma oh.
Ito nga, pre. Ito yung Sagabal sa Pilipinas. Wait, ito kami ganyan lang. Ah, ilalagay.
Ito tayo dito. Silayan natin from the back. Ayan. Okay, so alright. <clears throat> Ah, mama. Tapalan natin yero kasi ito eh. Ang bapit dito. Okay. 14 feet. 14 feet. Ba, plano mo kasi sayang tong spasyo na to eh. Oh. Di ba? Plano ko dito tayo magpo-poste tayo tapat sa bubong. Tapat sa bubong na gano'n.
Oo, anuhan.
Oo. Tapos ito kasi sasarahan natin tong isang buo na to eh.
Para hindi na.
So magsasara tayo. Di ba magpo-poste tayo ganyan, tatlo. Tatlo doon.
Saan yung sara niya? Dito na. Dito doon.
Sara, magpipinto tayo dito na eh.
Hindi yung sa bakod niyan. Dito na.
Ito, isasara ko tong buo.
Kakainin na natin to.
Oo.
Sarado na to. Yung doon, open na yan.
Oo, open na yon. Para ba lumapad siya? Lumapad ba? So magpo-poste tayo ng, oo, mga ganyan lang.
Hindi sagad. Mga ano yan, bumulong kawayan. Yan lang.
Ganyan. Kaya kaya yon?
Dito na lang pinto.
Kung pwede dito na magpinto.
Yung rin sakto na pinto na ito.
Oo, para ano. Oo, dito na magpipinto. Pwede naman yun, ano? Mm. Ubra kaya ito mga to? Yung mga puno na ano.
Abre. Ayun, okay.
Ayun, nakatayo, ano yun eh. Ma-solid yun eh. Yung magpo-poste tayong ganyan. Tapos, dito tayo magpipinto.
Okay.
Tapos, ano, papaikutan natin ng isang yero sa baba.
Yero. Tapos net na lang.
Tapos, net sa taas. Mangyayari niyan, magpo-poste muna kayo.
Tapos pababa, paikot, parang gano'n.
Mag-ano ka na kasi bibili pa ako ng net.
Sige.
Saka, hindi, yung yero unahin ko na ngayon. Pagka-poste nyo, i-ano nyo yung yero. Tapos mag-ano na kayong ano, yung pagtatalian nyo ng net, biyak-biyakin nyo lang yung mga kawayan dyan.
Tama ko ng
Kasi may ano yun eh, kailangan may kapitan yung net dito sa baba eh. Di ba? Saka sa taas okay na yun. Dito pala, dito na lang kayo, dito pa pala. Yung kapitan ng net dito, yung pag ganun, pahalang.
Sige po.
Mm. Kaya yon.
Kaya pa kaya.
Sige, sige. Laliman,
Ano metro? Iwan mo yung metro. Ayan. Ano metro?
Laliman mo yung ano, yung hukay.
Okay.
Kasi magkakanal pa, papakanalan ko pa sa inyo yun eh. Ay, kahit di na pala, may kanal na pala ron. Oo, hindi wala na pala kanal. Tapos magtatambak pa tayo ng ano, ng hingi akong kusot kay ano, kay Bossing doon. Tatambakan natin kusot yung loob. Sige. Tatakbo na ako yero muna para ano, habang nagpo-poste kayo. Ayan guys, magandang lalaki ako. Hindi, <laughs> magandang umaga po. Ayan, so magpapagawa na tayo ng ating, ito yung second chicken coop na ginawa natin na open lang siya. Ngayon, ang gagawin po natin is sasarahan natin siya katulad po nung unang ginawa natin doon sa mga laying na natin na Dekalb Brown. May yero sa baba and then may net palibot. Tapos palalagyan natin ng pintuan. Yan, para maging enclosed siya. Para doon sa mga darating natin bagong Dekalb Brown na mga dumalaga. So ito, umpisa na nila Emon yung paghuhukay. Magpo-poste muna. Yan, sabi ko magposte muna rito. Bali ano, i-extend namin ng konti kasi ayun yung bubong. Yung bubong kasi ay ano eh, medyo malaki ang sobra. So, i-extend namin ng konti ng poste. And then, tapat dun sa bubong. And then, itong buo na to ay sasara natin yan. Sasarahan natin yan. Siguro yero sa baba, then may net, and then siguro toto, ano ko na lang, yung tatrapalan ko lang ng yung kulay blue para masarhan siya. Yan, para kasi pag yero pa, magastos yung yero. So, yun na lang at least sarado yung part na to para pag umuulan, hindi sila maanggihan. Ayan. And then yung trapal guys, ay po pwedeng itaas baba. Taas baba, parang spaghetti pababa, pataas ng pataas, pababa. No? <laughs> Joke, joke lang. Ayan. Ayan, medyo pagod kahapon. Pero ito, ayan, mainit kasi, mainit, yung alas 8 pa lang, oh, mainit na. Ito, tatanggalin to. Kasi kaya meron ganito guys, yung trajectory kasi ng araw, pagka bandang alas 3, dito tumatama. Kaya ito, isa rito sa lalagyan natin ng sarahan ng trapal. Trapal na lang din para maitataas baba natin. So tatanggalin natin na mamaya. So yun, mamaya papakita namin yung kung anong magiging forma. Pero ayan, inumpisa na ni Emon. Si Emon saka si John yung sila yung naglinis nito kahapon. So sila rin yung pinapagawa ko ngayon. And ito mga dekalb na to, ito yung galing kay Sir Ron. Nabawasan na nga yan ng tatlo kasi kinuha ni Kuya Rex yung tatlo. May storya kasi yun guys. Si Kuya Rex kasi dapat ay magpapasabay sa akin. Kasi ang plano nga noon is kukuha ako ng mga ganito na naman dapat. Yung mga nagamit na sa farm. Kaya lang, naisip ko na mag ano na lang, yung RTL na lang na legit 4 months. Doon na lang lahat, kaya 80 piraso pa kukunin natin na ganon. Hindi na ako kukuha ng mga ganyan.
Kaya si Kuya Rex ay dito ko na lang ikinuha. Imbis na ano, kasi para hindi na siya 80 lang kasi na ipa-reserve ko, hanggang 80 lang yung kaya kasi marami din nagpapa-reserve kay Sir Juan Agriventure. Para hindi na mabawasan yung 80 natin na 4 months talaga, dito ko na siya binigyan. Nagbawas na lang tayo dito sa pinag-swap natin kay Sir Ron. Yan, para solid yung ating ano, yung 80 na makukuha, solid, hindi na mababawasan. Ayan, so abangan nyo guys. Mamaya, at papakita ko sa inyo yung kalalabasan. Ito mo, no? Ito, kawayan kasi ginawa ni Edgar.
Ayan.
Ayan, no? Kawayan ginawa ni Edgar. Pero yung sa atin, ay kawayan na lang din siguro. Ganyan, ganyan, ganyan lang din. Kaya mong gawin yan? Yung ano ah, pulido.
No, kaya.
<laughs> Ayan. So, yung magiging forma ng gagawin natin, ganito, ganito. Gagayahin mo yan. May mga ganito ka, oh. May mga ganito kang talian. Gagawa kayo ng mga balagbag na ganyan. Sa baba, may balagbag din yan sa baba, eh, sa loob. May pa ganyan. Diyan yung itatali yung net.
Wala tayo may ganito yan, yung ano, balagbag. Kasi pag wala, ano yun eh, butas-butas.
Oo, mas mahirap yun eh. Eh, marami pa naman kawayan dyan. Ano, gamitin natin lahat yan. Eh, kaya na.
Kaya.
Sige, sige. Ayan guys, so pinakita ko sa kanya yung ano. Ito kasing gagayahin namin eh, ito. Yan mismo. Ganyan, ganyan. Hindi pa ako nagpapakain. Ito ano. Kakarating ko lang, binigyan ko muna ng instruction sila Emon. Pero after nito, tatakbo pa pala ako yero muna.
Mga lima, limang piraso yan.
5 piraso na. Na
Nakahoy.
2x2. Anong sukat? Anong haba pala?
Ano ba? Ano yung Japan yung
Hindi, ano na lang.
Mga gis lang, gis, mga gis.
Ha?
Gis.
Gis. Oo.
Gis.
Sige. Ah, 5 piraso ng Gis. 2 by 2 by 10. 2 by 2 by 10. Sige.
Kaya naman.
Oo.
Yung sira yung lakas na dito, no?
Dagol! Oo, laki na niyan eh. Nahirapan na nga ako dyan eh. Ayun, oh.
Ano ba yung dati ano natin?
Ha?
Yung dati dito?
Yan yung dati. Oh, laki na eh. Oh.
Laki yung nasira yung sira eh.
Halimaw na. Oh guys, oh. Kalokohan niyo yung dagol, oh. Abot na abot na yung bubong. <laughs> Yan yung ating little one. Little one! Hello, little one!
Yan, bibili muna ako ng ano, materyales bago ako magpakain. Sakripisyo muna ng konting oras. Ngayon lang naman. Yan, dapat kasi maaga talaga pagpapakain. Kaya lang. Isa lang si Kabokal's. <laughs> Ayusin muna natin tong materyales kasi para ano, tuloy-tuloy ang gawa nila. Mon, piliin mo yung solid ah. Pamoste. Pagka ano, hindi obra yan, kunin natin sa'yo na ano. Pero obra naman yata, no?
Dulo, pwede ito puno.
Oo, yan, yan. Saka itong isa.
Tatlong poste lang naman yan.
Oo. Ay, ito, mas solid yata ito mga nakalatag na to. Yung mga puno na yan, oh.
Solid.
Oh, sige. Piliin mo na lang yung solid. Ano?
Piliin ko na lang po.
Oo.
Ito ka muna, magamit.
Sige. Ayan pala eh. O, pwede na yan. Counted na yan.
Sakto na yan.
Ha?
Sakto na.
Bali, apat na lang.
Apat.
Oo, ayan. Buti nakita natin. Meron pala natira. Kaya ito guys, tatagalin natin mamaya. Teka, tatakbo muna ako ng ano, materyales. Yan, si Ate Queenie guys.
Morning po. Ilan po?
Magkano?
430 po.
Oh, yung 10.
Sa 10 feet po yun.
Yung 8,
Sa 8 feet po is 344 po.
344. Sige, ano? 1, 2, 3, 4. Limang 8.
Sa limang 8,
Yan yung makapal, no? Pinakamakapal yan.
Opo, 8 feet by gauge 22. Tapos limang piraso.
Tapos isang 10.
At saka isang 10. Ano pa po?
Apat na 2 by 2 by... Ay, hindi, gawin mo ng lima. Limang 2 by 2 by 10.
Lima. Koko. 2 by 2 by 10. Lima. Ano pa po?
Common nail, D3 kalahati. Saka,
Common nail na 3, kalahating kilo.
ano ba yun? Isa't ano ba yun? 1, 1 and 1. Isa sa kalahati. Ano ba tawag doon?
1 and 1 half.
1 and 1 half, ano, kalahati rin.
Kalahating kilo din. Okay po. Ano pa po?
Saka isang kilo alambre.
Isang kilo alambre. Ano pa po?
Yun, okay na. Okay na. Kano lahat? <laughs>
Wait lang po kasi computein ko lang po kasi iba yung presyo ng ano.
Yan guys, yan ang pinaka-importante kung magkano lahat. <laughs> Kasi Ate Queenie lalo gumaganda guys. Oh. <laughs> Nasukin na natin yan, guys. Dito tayo lagi bumibili.
2,760 po lahat. Opo.
2,760.
Deliver po ba ito? Ah, pick up na po na.
Hindi, pick upin ko na lang.
Okay po. Kabokal's Farm?
Kabokal's Farmer.
Farm.
Note ka. Para makita mo kagandahan mo ron. <laughs> Ayan si Queenie, guys. Oh. Dalaga ka ba ba?
Oh.
Oh, guys, dalaga pa si ano, Ate Queenie. Oh.
Binenta.
<laughs> Binenta.
Magkano?
Oh. So may gusto dyan. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan, di, kaibigan natin yan. Dito tayo lagi bumibili ng mga materyales natin. Ayan.
2,760 po. Po ng
2760, guys. Kaya sa bumili tayo sa junk shop, mas maganda yung ano, yung brand new talaga. Ayan guys, si Bossing dumating na. <laughs> Kaya may-ari na hardware. Bossing nila. Kaya mas. Kung alam kung kilala nyo si Mami Ann, yung truck driver na babae. Nakikita ko nagde-deliver din siya rito. Si Mami Ann and Kobe. Yung lady truck driver ng dump truck na nagde-deliver ng buhangin. Yan, customer din niya to.
Sukli po, 240. Thank you po.
Yan, thank you. Kilala mo si Mami Ann?
Opo.
Yung dump truck driver.
Opo.
Ayan, nagde-deliver pa rin siya rito. Siya pa rin nagde-deliver dito. Nanonood din ako sa kanya. <laughs> Thank you.
Thank you, thank you.
Sa likod na lang na.
Langis to? Ilagyan mo ng langis? Alay. Yung ulo mo.
Binalik.
Putulin mo kasi. Sige, ibuhol mo na dyan. Ano yan?
Ayan. Okay na yan. Yan. Thank you, thank you.
Sabi.
Lahat ng mga ano. May mga ipot ba? Ayan. Labas mo lang dun para ano. Ayan guys, oh. Nakita na natin ang forma, oh. Lalayo tayo konti. Can you see the look? Ayan, oh. Diba? So, meron na tayong siding sa baba. May pintuan na tayo. Ito. Yan. Pintuan na tayo.
And bukas, net naman. Yan. Kasi ano na, mag-alas 5 na, hindi na nila matatapos to. Pero at least ay may forma nila yung mga sidings natin para bukas. Ano na lang, net na lang. Yan, saka dito yung mga ano, mga balagbag dito. Mga balagbagan pa yan. Para kapitan ng net saka ng tolda. Kasi ito, sasako, ano to eh. Tatakpan ko na lang to ng sakong blue. Yung sakong blue guys, pagka tag-ulan, para hindi umanggi, papasok. Yan, para hindi na tayo gumastos ng malaki. And dito, ganun din. Sakong ano, sakong blue din. Para naman sa trajectory ng araw. Kasi pagka ano, yan oh, pagka hapon na mga alas 3, yan, dyan na ang pasok ng araw. Yan. Pero okay na yan guys, oh. Lumaki oh. Ang laki ng inilaki guys, oh. Nakita niyo. Ito yung naging extension natin. Ayan oh. Ito yung in-extend namin. Kaya lumaki yan. Ibinuka namin ng konti. Ayan, may pintuan na tayo. Ayan. Yung sa taas na yun, tatakpan na lang ng net siguro yun. O kahit wala na siguro. Taas na yun, hindi naman na siguro akitin ng manok yan. Tingnan natin. Pero ayan, ito na yung forma, guys. Yung ating second chicken coop. Nakaporma na. So, ito po yung paghahanda sa pagkuha natin ng panibagong batch ng Dekalb Brown na this time talagang 4 months old po yung ating kukunin. Ayan, kay Sir Juan Agriventure. Ayan. Ang ganda oh. Hindi na ako bumili ng second hand guys kasi ano, mas maganda na yung ganyan na ano. Tawag dito brand new para pamatagalan na rin. Pagka luma kasi, kakalawangin lang din. Halos hindi na rin mapapakinabangan na ano. Ito pagka hindi natin gagamitin, mababaklas pa yan. Mapapakinabangan pa yan. So ito, parang ginaya lang namin yun. Ayun, yung ating original na chicken coop. So yan yung original natin batch. So nakahiwalay sila dito sa mga bago, yung pamplano. Hiwalay yung bago sa luma, siyempre. Iba kasi ang production yan eh. Saka para ma-monitor natin kung gaano kaganda yung magiging performance per batch ng ating mga Dekalb Browns. Okay, so alright.
Yan, isang yero na lang ikakabit. Yun dyan yung yero dyan, okay na yan. Yung yero na yan, okay na yan. Naka-plus. Ay, hindi pa.
Tawag na tawag si Emon eh.
<laughs> Hindi, tatalian na lang naman yan, di ba?
Ano, kaya
Dali na lang yan.
Tatalian ko na ito eh. Hindi na lang.
Oo, madali na lang yan. Ang importante mo yun sa baba, ah. Di baling hindi pantay yung taas. Basta lapat yung baba.
Tumutukod, may tumutukod. Sobra. May gunting nangyayari sa amin eh. Ang gago.
May gunting ka yero? Ayan pala, pwede yung gunting.
Gawin natin ngayon, mamaya manakaw pa yan. Bago pa, no? <laughs>
<laughs> Nasa loob eh.
Manok lang ni Joker eh, napasok eh. Malapit naman tayo insect.
Ayan guys. Oh, ang ganda na ng forma oh.
Kaya nga, pre. Ito yung sa gabal sa Pilipinas. Wait, lapit ko kamay ko. Ah, ilalagay.
Ito tayo dito. Silayan natin from the back. Ayan. Okay, so alright. Ayan guys. So unti-unti na naman pong nabubuo yung ating project. Yung ating pong second coop para po sa ating mga bagong kukunin na Dekalb Brown, yung ating reinforcement. So tayo nga po ay kukuha ng additional na 80 heads of RTL, 4 months old na Dekalb Brown. Ayan, so ito po yung paglalagyan natin. This was intended for the Dekalb, for the Kabir sana, yung ating mga Kabir. Kaya lang mas nakikita ko guys yung ano eh, yung profit sa egg production talaga, sa Dekalb Brown egg production. So doon po tayo nagko-concentrate ngayon. So yung ating mga Kabir, nag-reduce po tayo ng size and siguro lalagyan na lang natin ng maliit na breeding pen yung ating mga kabir. Anyway, ang gagawin naman po nating negosyo sa ating mga kabir is fertile egg. And then pagka hindi po nabili yung fertile egg, sasalang natin sa incubator, bebenta naman natin yung mga sisiw nila. So yun po ang game plan sa ating mga kabir. Pero ito mga Dekalb Brown nga po, ito po yung ating talagang ipo-full swing sa ngayon. Dito po ako magko-concentrate both table egg production guys, and then abangan nyo pagka na-plaster ko na lahat, <laughs> plaster. Pag na-plaster na natin lahat yan, ay ipapasok din po natin yung mga fertile eggs. So magbebenta rin po tayo ng mga fertile eggs ng mga Dekalb Brown kasi meron po tayong dominant CC dyan na tatlo na rooster na naka-standby na po pwede po natin gamitin sa kanila na ang kalalabasan po ay magandang klase rin po na layer na Dekalb Brown. Kasi ang dominant CC po ay isa rin pong laying type na manok. Pag kinumbine natin yun sa ating mga Dekalb Brown ay sigurado po maganda rin po magiging resulta. So yun, abangan nyo guys yung ating mga plano. Pero ayan oh. Pero ito hindi pa matatapos to. Bukas sa net yan. Net pa yan. Pero siguro bukas tapos na yan. And then isa-sanitize ko yan. Sanitize ko. And then abangan nyo guys. Pipick upin natin yung mga Dekalb Brown. Yan. So tayo po mismo ang pupunta sa farm ni Sir Juan Agriventure. At tayo po mismo ang pipick up. And para din po makakuha tayo ng mga advice niya at makapag-seminar tayo ng konti patungkol po sa tamang management ng mga Dekalb Browns. Ayan. So yan, abangan nyo guys. Hanggang dito na lang po muna natin tatapusin. Bukas po ay panibagong content na naman para sa pagkumpleto nila ng ating second chicken coop. Bukas net na yan. Kaya maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta, sa mga silent viewers ko po. Maraming maraming salamat. And gusto ko po palang humingi ng dispensa po sa lahat po ng mga nagko-comments. Talagang hindi na naman po ako makasagot sa ating mga comments. Pero asahan niyo po, once po na makaluwang-luwang po ako, ay makakasagot na po ulit tayo. Pasensya na po sa lahat po ng magko-comments. Don't worry po, sasagutin po natin lahat yan. Yan. And then syempre, maraming salamat din po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Yan. Lagi po nakasuporta sa akin at hindi po tayo pinababayaan. Shoutout po kay Sir Boyet from US. Yan. Thank you, sir. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo and then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!